Eto na nga mga mare yung time na pauwi na nga kami ng Maynila. Kaya naman tara, samahan nyo ako, panoorin nyo mula umpisa hanggang dulo.
Hinatid
Hinatid na nga kami ng pamilya ng kapatid ko mga mare doon sa sakayan ng bangka nga. At bago nga kami makarating doon ay lalakad nga muna kami ng kahaba-haba bago makasakay ng bangka.
Fast forward
Nga mga mare at nakasakay na nga kami ng tricycle papuntang Bayugan. Bali hindi na nga kami nakapag-video-video dyan dahil sobrang hirap nga talaga ng kalagayan namin dahil nga sa mga aso, tapos marami pa nga kaming bitbit at umaambon-ambon pa nga ng mga oras na yun.
Kaya Pagpasensya
Pagpasensyahan nyo na yung mga video ko mga mare dahil hindi ko talaga magawang mag-video pag marami nga kaming dala-dala tapos may mga aso pa nga, kaya naman hindi talaga kumpleto yung video ko.
Fast
Forward nga ulit mga mare at nakarating na nga kami dito sa pier ng Nasipit. Sobrang aga nga kasi namin mga mare, kaya naman nagtambay-tambay nga lang muna kami dito sa labas dahil pinapagala-gala at pinapapupo nga namin tong mga batuta ko.
11:30
30 pa nga yung departure namin mga mare, pero alas 5 pa nga lang ng hapon ay nandito na nga kami sa pier dahil nga malayo nga yung pinanggalingan namin, kaya mas maganda na nga talaga yung mas maaga kami dahil marami pa nga kaming aasikasuhing papel lalo na sa mga aso.
Fast
Forward nga ulit mga mare at nakaakyat na nga kami ng barko at dumiretso nga kami kaagad doon sa Petrom dahil nga itong mga batuta ko ay titingnan nga kaagad namin. At eto nga yung nangyari mga mare sa mga batuta ko.
Kinaumagahan
Umagahan na nga ito mga mare at magbe-breakfast na nga kami. Bali naka business class kasi yung ticket namin mga mare, kaya naman naka-separate kami doon sa tourist at saka sa economy.
Kinagabihan
Gabihan na nga ito mga mare at nagchi-chill-chill nga kami dito sa may lounge dahil nga dito nga sa gabi ay mayroon nga itong mga pabanda live band sila mga mare. Pagkatapos mayroon pa nga sila ditong pa-video okay challenge, kaya panoorin nyo ito mga mare ha. At eto naman yung pa-karaoke challenge nila.
Gusto ko nga sana dyang sumali, mga mare, kaso nga lang nag-aalala ako baka mamaya magtalunan yung mga pasahero sa dagat. Charot lang. At eto nga pala yung kwarto ko, mga mare. Bali tig-isa kami ng pamangkin ko. Naka-business class kami kasi yun yung binook ng panganay ko. Tapos eto, napakaliit lang niya, mga mare. May aircon, napaka-cute niya, napakaganda. Naligo nga lang muna ako dyan, mga mare, at nag-ayos bago nga kami dito nag-dinner dahil maya-maya nga mga alas 12 nga ay darating na nga kami dito sa Maynila. Ang ganda naman talaga, mga mare, pag naka-business class ka dahil dito nga sa pagkain nga ay naku, isi-serve pa talaga sa inyo. Maghihintay ka na nga lang na iaabot sa inyo dito sa lamesa. Hindi kagaya nung naka-tourist kami na ikaw mismo ang pipila, bali self-service. Recommend ko nga ito sa inyo, mga mare, itong 2GO Masikap dahil napakaganda at napakalinis nga talaga at mababait nga yung mga empleyado dito, mga crew mag-a-assist sa iyo. Kaya talagang kung ako sa inyo, dito na kayo sasakay pag uuwi kayo ng probinsya. Dahil hindi ka talaga dito mabobored, mga mare, dahil parang nasa bahay ka nga lang at pag lumabas ka naman ay parang namasyal ka na nga din sa mall dahil kompleto nga din sila dito. Alas 3 nga yung arrival time namin dyan, mga mare, pero alas 2 pa nga lang ay nakarating na nga kami dahil mabilis nga itong 2GO Masikap dahil bago nga daw itong barko na nga rin kami nakapag-video nung bumaba kami dyan, mga mare, dahil nga nahirapan nga kami at saka umuulan nga din yung mga oras na yun.
Hindi
Kaya naman kung umabot kayo dito sa kapanood ng video ko, ay salamat naman, mga mare, at pinagtsatsagaan nyo yung voiceover ko. Pa-like, follow, and share naman, mga mare. Yun lang, bye!